Hello, hello, hello. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. So ngayon nandito tayo sa Naic View para mag-update doon sa mga request ng mga kaibigan natin na kung ano na daw nangyari doon sa mga possible na maging bahay ho nila. So ngayon nandito na tayo sa Naic View. Ito yung pinang main road at nandito na tayo sa Block 20. So ito na yung Block 20. Okay, so halos ayos na naman ito. Mukhang okay na. Hinahanap natin yung lot 25, 31. At ito ay lot 30 na. So malamang baka nandoon sa kabila nito kasi kabilaan yan eh. So yung katapat nito, kung ito 30, nandoon yung 31 kasi 32 ito nandito. At yung 25, nandoon din sa kabila. <laughs> Kasi nandito yung 26. Ayun oh. Ito yung 26. Lipat natin yung camera natin para mas makita nyo ng maayos, okay? So ayan, punta na natin sa likod. Dito meron ng parang isang beneficiary na pinayagang makapag-ano ng, siya yung mag-ano ng water supply, kaya makikita yung mga hose na yan. Ayun yung hose para dun sa mga kabahayan na para mabigyan ng tubig. Okay, nandito na tayo. <laughs> Kaya pala, balik na tayo dun sa ano. Ha? Ano ba hinahanap natin? 31. So, ay. Sandali, 29 pala ito. Nako, ito yung 31. Parang, ay, 31. Oh, 32 nga pala yung nasa kabila. So, ito yung 31 corner lot. So, sa ngayon, ay storage pa siya ng mga gamit, no? Ng mga empleyado na gumagawa ng pabahay dito sa Naic. Pero so far, paubos na. Baka gagawin na rin ito. So, shout out sa inyo, Sir Francis TV. At mukhang hindi pa ho nagagawa yung possible na maging bahay po ninyo. And then sa lot 25 naman tayo. So, ito yung lugar. So, ito yung 25. Shout out sa inyo, Ma'am Marie Grace. Ito po yung 25. Sarado na yan. Huwag na natin silipin. So, ayun. Mukhang inaayos naman nila. Makikita ninyo. Nilalagyan na siya ng lagayan ng kisame. Kikita niyo po ba? So, ayan, oh. May mga paring na kung tawagin. Okay? So, ayun. At ano pa ba?
Yun, Sir Francis TV, no, corner lot kayo pero hindi pa nagagawa yung bahay. Maliban ho ninyo dito sa ibang mga pabahay dito sa halira ninyo, sa Block 20, halos lahat, excuse, gawa na yung bahay, maliban lang ho sa inyo. So, yun. At ano pa ba hanapin natin? Aha. 25. Ito 21. So, baka nandito yung 25, 21, 21 to. Lipat tayo dito sa kabila. Ay, dito na nga tayo lusot. 21, 20, 21, 22. Ganun ba? Orientation ito. Nalito na rin ako dito ah. Nalito na rin ako. So yun, no? Tingnan nyo to. May kisame talaga lahat ng pabahay ng gobyerno. Pagka natapos, napakaganda eh, oh. Diba? So, 25, 25, diretso tayo dito. Magandang umaga po. <laughs> 21. Magandang umaga po. So, 23. Ito, 23. Aha. 22. So, 20, 23, 24, 24 to. Kasi 23 ito, 24, at ayun, parang sa Block 25, wala pang, hindi pa naayos. Maliban to, 39, no? Wala pa. So ito na yung 25 kasi 24 ito eh. 23 yung ginagawa na yun, yung may pintura na yan, no? Tapos ito 24, 25. So wala pa akong ginagawa. Ma'am Marie. So wala pa akong ginagawa dito sa Block 25. At ito, 29, pupunta naman tayo dun sa 41. So 29, buti na lang, nandito din lang sa side nito yung Block 41.
40. Ah, yung nasa dulo yung 41, oh. Kasi ito 40 na, oh. So, inaayos na talaga itong lahat na malapit sa main road. Okay, 41. So, ito yung 41. Kasi yun, nakikita nyo sa electrical box. Ayan, oh. 41. At ito yung lot 2. Pinapahanap ninyo ay lot 20. So, ayan, inaayos na dito. Okay na. Kunti na lang, mga ilang araw na lang, eh, tapos na yan. <laughs> 6. Ganda rin dito na sa lugar na to. Pinahanap ninyo ay lot 20, 10. Ito, itong banda na to. Yung 12, 16, 16, 17, 18, 19, 20. So ito. Ito. Block 41, lot 20. At ito na yung itsura na magiging bahay ho ninyo. Shout out sa iyo, Sir Raymond. So inaayos na yung possible na maging bahay po ninyo. At ayan, ayan yung loob. Okay. So ayan, kikita nyo, under construction pa siya. So yung kwarto. Yung kwarto at yan, siyempre. Pare-parehas lang naman yung design. At yun, may mga para lalagyan na nung yung CR. Maganda yung CR kasi naka-elevate na yung sahig niya, oh. Diba? At okay na, oh. May pinto na rin sa likod. At ang lapad ng likod dito. Ayan, oh. Diba? Pagka nasa main road kayo, eh, labas na tayo. Ayun. <laughs> Sa main road kayo, ayan na yung main road eh. So, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Pang 7 ho kayo. Papunta dito. So, nasa gitna yung magiging bahay ho ninyo, Sir Raymond. So, 49 naman tayo. Ayun lang yung problema, 49. Kasi 40, nasa kabila ata. So, ito yung magiging lugar po ninyo.
Ito yung main road na sinasabi ko sa inyo. At pang-last na rin pala kayo sa Raymond, papasok doon. At yun, halos ginagawa naman na lahat na ng mga bahay dito sa Naic View. Itong malapit sa main road, ayan, no, papunta doon. Ngayon, hanap naman natin yung 49. Ito, parang ito ata 49 na eh. Itong katapat. Hindi ako na, 56 pala to. 56. So, nandoon yung 49 sa baba. 49, 53. Nandun nga sa baba. Sama kayo. Eh, halos na ikot na naman natin <laughs> tong lugar ng Naic View <laughs> sa paghahanap ng mga possible na magiging bahay ng mga beneficiary. At 52. Nasa kabilang side ka pagpasok mo, bali nasa kanang bahagi po yung Block 49 kasi 52 na to. Ayan oh. Pabalik tayo doon, palabas tayo. Galing na tayo sa taas dahil sa pag-ikot natin doon sa 41, 25, and 20. So lumusot lang tayo dito, galing doon sa kabila. Lumusot na tayo dito sa main road na to. Ayan, 51 na. So 50. Oh. Ay, <laughs> kay Jasmine pala to. So shout out sa'yo. Napasyalan mo na pala ninyo ito. Ayan oh. Halos ginagawa na oh. Paayos na. Ayan, 50. Kunti na lang. Kunti na lang. Ayan. <laughs> Konti na lang. So ito, Block 49, Lot 19. So hanapin na lang natin Lot 19. Alam ko napasyal yun, no? Pero isama na rin natin. At nakalista rin talaga siya dun sa ano. So, excuse. 15, 17, 18, 18. So itong 18, no? Yung sa likod ninyo. At ikot tayo dito. Hanap din natin 64 to 61. Nasa main road. Oh, main road pala kayo. Ayan, oh.
Main road kayo. Ang maganda itong ano. Uy! Ay, hindi pala. Ito 18 to 19 sa kabila. Kabila mo pala sa main road. Bakit ganun? Ito na pala. Oh, 17, 18, 19. Ito nga, corner lot pala kayo. So maganda nga yung pwesto ninyo. Ayan, oh. Ginagawa na, gawa na yung 17. Tapos ito na yung so far so good na. At ginagawa na naman. Ang ganda nga talaga. Diba? Ang ganda. At kainaman din corner lot kayo. Ito. <laughs> Daanan na. Ang galing. Ganda rin ng pwesto ninyo. Okay, so punta naman tayo doon sa Block 64. Ito na, 62 na. 62, nandito sa banda taas. Yung 64. 63. Banda doon sa dulo. Dito, halos ginagawa na din, no? Tuloy-tuloy, nakakatuwa dahil sana itong taon na to, eh, ma-relocate na kayo. Dahil tuloy-tuloy yung pag-aayos ng mga pabahay na ng gobyerno dito sa may Naic View, Naic Cavite. So ito yung Block 64. So Block 64, ginagawa na lot 13. So hindi pa natin ma-identify kung saan dito yung lot 13, pero ayun na nga, may mga gumagawa na, may nagpipintura na. So pero ito yung Block 64. Okay, so ayan, makikita nyo merong block nakalagay B64. Kaya ito yung 64 na block. Either saan kayo mapupunta. O pwedeng dito kayo sa lugar na to. Pero ayun nga, inaayos na itong block 64. Yung katapat ninyo, itong block 65, ayos na. Yung 64, ayan pa yung itsura niya. So, 55, inaayos na. Yung isa pa, inaayos na rin yan. Either dito kayo, sa lugar na to. Kung tawagin ko to, main road. <laughs> Magandang umaga po. Ayun yung pagiging lugar ninyo kung sakasakali. O pwede kayo dun sa kabila naman, yung kaninang may nagpipintura na may gumagawa. 253.
Okay, so ayun, napasyalan na natin yung possible na maging bahay po ninyo. At dito, shout out kay Ma'am Marie Grace. Tapos kay Ma'am Marie, shout out po sa inyo. Kay Sir Raymond. So Sir Raymond, nakita na natin yung Block 41 kanina doon sa ano, yung possible na magiging bahay ninyo. Ma'am Jasmine. <laughs> So, napasyalan nyo na pala ito nung kahapon, no? Nakita nyo na yung possible na maging bahay ho ninyo. So, shout out kay Sir Wilbert Montana. Ito po yung Block 64. So, ongoing yung trabaho nila at pag-aayos. Hindi ko lang alam kung saan dito yung Lot 13, pero ito po yung Block 64. At either dito kayo, yung magiging possible na bahay ho ninyo, o doon sa kabila na yun. At may 75 pa pala. Sa Block 75, wala pa rin alam kong nababago doon. Pero pupuntahan din natin yon. At shout out kay Sir Francis TV. So nakita nyo rin doon sa 20 na hindi pa naayos sa inyo kasi parang ano ba yun sa inyo? Parang temporary storage ng mga gamit ng mga empleyado na nagtatrabaho dito sa Naic View. So parang konti na lang naman, baka so far sa mga susunod na araw eh, ayusin na rin yung possible na maging bahay po ninyo. At ayun, sa Block 75 na lang yung pupuntahan natin sa bandang una nyo. Shout out sa iyo, Ma'am Tricia Plobera. At wala na sa ngayon. <laughs> Okay, so go na tayo. Maraming maraming salamat sa mga walang sawang sumusuporta sa ating YouTube channel, sa mga nanonood, sa mga nagsishare, at syempre sa mga nagsasubscribe. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Go na ho tayo.